Hi guys, magandang araw guys, no? So ito na naman ako ngayon, no, sa balcony namin, tambay-tambay na naman, no? So galing kasi ako sa labas guys. Uh, galing ako ng Carrefour, ng grocery ako, at may nabili ako guys na magandang isda. So ito ay yung trout, kung parang ano lang din to, parang kapamilya lang din ng salmon, ano ba? So nakita ko malaki, siguro mga tatlong kilo yon. At saka fresh pa. So kaya binili ko guys. Bago ko i-fillet yun, tambay-tambay muna ako dito sa balcony, pang pa-relax ba. Kape-kape muna. So bago natin i-fillet yung ano natin, yung nabili nating malaking isda. So ayan guys, so ito pa yung ano ko, yung minarkot ko na uh, rubber plant. Ayan oh, kung nakikita nyo yan. So hindi pa siya hindi pa siya nag-ugat. Pero malapit na. Nasa mga dalawang linggo na yan guys. So malapit na yan maugat. So alright guys, ngayon punta na tayo sa ating kusina. At umpisahan ko nang i-fillet yung aking nabiling malaking isda para maporsyon na natin at ma ilagay na natin sa ref. At yun ang unti-unti nating pangulam. Okay mga idol, wala na.
So ito na yung sinasabi kong malaking isda idol. Ayan oh. Ito yung trout na sinasabi ko sa inyo kanina. Nabili ko sa uh, Carrefour. So ayan oh. So ngayon, ipipili na natin mga lods. Ayan oh. So ganito ako mag-fillet ng mga malalaking isda mga idol. So kailangan nating i-fillet ito kasi hindi naman natin maubos ng isang ulaman lang. Ayan oh. Ayan, so kailangan dandahan. Ayan oh, napakaganda ng kulay oh. Talagang fresh na fresh pa. Siguro ito mga idol, estimate ko, hindi ko kasi nakita yung kung ilang kilo to. Estimate ko lang is nasa tatlong kilo. Ayan, tingnan. So ayan oh, tingnan nyo naman yung laman oh. Parang salmon din, uh, mapula-pula. So ayan, binaliktad ko na. So napakadali lang mag-fillet idol, pero kailangan din na konting ingat, baka madulas yung ano. Yan, ilinis-linisan muna natin ng konti. Tinanggalan natin ng kaliskis, hindi siya naubos doon sa Carrefour. Pag bumili kasi ng isda dito idol, uh, nililinis na nila yan.
Talagang malinis na nila ibibigay sa'yo. Pwede rin ipapili doon sa binibilhan namin, pero pinili ko na ako na lang magpili kasi marunong naman ako magpili ng isda. Ayan, talagang sinadya kong nilagyan ng maraming laman yung buto. Masarap kasi sa larang yan mga idol. Ayan, pwede rin natin ipaksiw. Tapos yung mga nakuha natin, ayan, yung magandang laman, yan ang ipoporsyon natin, lagay natin sa ref. Tapos yan yung unti-unti nating iulam. Okay, ayan oh, napakabilis lang magpili. Ayan yung ano, ayan. Tanggalan natin yung mga bili. Ayan, masarap sa fried yan yung bili. Lagyan mo ng kunting harina. Tapos kahit seasoning lang pwede. Ayan, pero hindi ito katulad ng pagka-fillet sa mga restaurant na isasagad natin sa buto. Ayan, hiniwa-hiwa ko, pinutol-putol ko. Ayan, ipoportion din natin yung buto para masarap yan sa sabaw o kaya yung sinasabi ko kanina larang. Tapos yung may mga makapal yung laman, pwede rin natin sa paksiw. Ayan o, oh, ayan. Ayan, hiniwalay ko yung buto, pati yung belly. Sama-sama natin. At ito, ayan, pinoportion ko na. Ayan, hinati-hati ko. Ayan. So, bali, eight pieces yung bawat side, yung na-portion ko. Ayan, nilinis-linisan pa natin. Ayan, para din kumakain na tayo sa restaurant mga idol pag niluluto natin yan. Ayan o. Ayan. Ayan, sakto. So, at ayan, slice lang natin. Para hindi tayo mahirapan mga idol pag nagluto na tayo. Para diretso hugot na lang. So, at itong ulo, ayan, bibiyakin lang natin sa gitna. Lilinisin natin kasi nga may mga hasang pa yan. So, ayan. O. Ito yung mas masarap sa nilarang mga idol. Ito yung ulo. Kahit anong ulo ng isda. Pero masarap din tong ulo ng uh, trout para ding salmon. So, ayan, oh, linis natin. So, ayan ang mga kaganapan natin ngayon, idol. So, maraming salamat sa mga nanonood at nag-subscribe sa aking mga videos. Maraming salamat mga idol. Bye-bye!